Grabe ang papuri at appreciation ni Maricel Soriano kay Belle Mariano. Kailangan daw siya sa industriya. This is coming from the Diamond Star ha. At dagdag niya pa ang ganda-ganda ng mga mata niya. Natural siyang umarte, totoo siyang umarte, genuine lahat. Kailangan ka ng industriyang ito. Ngayon ay tawag kay Belle Mariano ay Gen Z Superstar. Totoo yan. Sa sobrang galing niya po, hindi na nakakapagtaka dahil talented and beautiful with a heart. Naging emotional nga si Belle Mariano sa kanyang panayam sa kanya dahil talagang maraming bilib na bilib, lalo na ang kanyang mga kasama sa movie na ito. Trailer pa lang ay talagang pasabog na. What if pa kaya ay pag napanood na natin to, siguradong iiyak tayong lahat. Na talaga ang turing kay Belle Mariano. Nung una pa lang daw silang nagkita, sabi ni Belle Mariano ay, pwede ba kitang tawaging mama? At sagot naman ni Miss Maricel Soriano ay, syempre naman. Kaya ngayon ay anak na ang turing niya dahil si Miss Maricel Soriano ay wala siyang anak na babae. At si Joshua Garcia meron naman, kaya talagang alagang-alaga siya kay Belle. At si JK naman ay nag-iisang anak lang siya, kaya ganyan nila alagaan ang isang Belle Mariano. So, sa movie na ito ay marami tayong matututunan. Sabi nga ng mga netizen, love your parents while they're still alive. Araw-araw kayong mangungulila sa aruga at presence nila pag wala na. Dahil ang pelikulang ito ay true story. Kaya lahat ng manonood ay talagang damang-dama nila niyan.